Sa dami ng mga tanyag na pasyalan sa Pilipinas, ang mga biyahero patuloy na naghahanap ng bagong mapupuntahan tuwing summer. Sa aming pananaliksik, isang tagong paraiso sa probinsya ng Batangas ang aming natuklasan, ang Tingloy Island. 3 hanggang 4 na oras buhat sa Maynila, mararating ang kagandahan ng kalikasan at karagatan, malakas na alon at maputing buhangin ang iyong dadatnan. Ang isla ay hinango sa pangalan ng isang halaman na kung tawagin ay tinghoy. Kaya kalaunan ay tinawag ang isla na Tingloy. Lula ng motorboat, maaaring marating ang iba't ibang atraksyon ng Tingloy. Nariyan ang Sombrero Island. Dahil sa hugis ng sombrero ang munting islang ito. Marami ring pribadong resort sa paligid na maaaring puntahan. Pero kung budget-friendly ang hanap, pinakadinarayo dito ang Masasa Beach dahil bukod sa maganda, bukas ito sa publiko. Kilala si Aling Rosie, residente ng Masasa Beach, dahil sa kanilang mga murang rest house.
Natutuwa ako kasi nakikilala nila ang Tingloy. Simple, pero masaya. Hindi masyadong crowded. Katulad ng ibang lugar. Nasabi nga ng nakakapunta rito, ay, galing na kami sa ganun lugar, ay ayaw ko. Kasi ang tubig iba na. Ay dito, nanay, ang ganda ng tubig niyo, asol na asol.
Ang anak ni Aling Rosie na si Remar, nahasa ang kanyang galing at hilig sa photography na nakikita sa kanyang mga larawan.
Paraiso siya kasi napakasimple ng buhay, ng pamumuhay dito. So, nagtatanim, nangingisda. Tapos, kung mapapansin niyo yung signal dito ng mga phone, bihirang-bihira lamang. Mostly yung hinahanap talagang malayo sa syudad, walang ingay ng mga sasakyan or pollution. Kasi dito talagang sariwa pa yung lahat.
Patunay sa ganda ng Tingloy ang pagiging at home ng isang Filipino-Australian na si Jay Nika. Sa tuwing uuwi siya sa Pilipinas, hindi niya maaaring kaligtaan ang pagpunta sa Tingloy.
Tingloy is just so different to everything that I'm accustomed to, which makes it extremely appealing for me. So beautiful, and I like to be close to nature, and I love the ocean. So I'm always telling my friends, because I have a blog and they read it and see the pictures, to come visit, and I definitely would recommend Tingloy to foreigners. Philippines is a perfect destination.
Kaya ngayong summer, kung naghahanap ka ng mapapasyalan, isama sa listahan ang tagong paraiso ng Batangas, ang Tingloy Island.